Assalamualaikum. Itong video na ito is para sa kapwa ko Muslim bilang concern na kapatid nyo sa Islam. Dahil parating itong buwan ng selebrasyon ng mga hindi Muslim tulad itong December, itong New Year, itong Valentine's Day, tulad ng nakaraan na araw na araw ng patay, kung saan may mga kapwa, kapwa tayong kagaya ko na negosyante, pero sila ay may mga pwesto na kung saan paumanhi na sila ay nagtitinda, panindang may kaugnay, may koneksyon, may kinalaman sa selebrasyon ng mga hindi Muslim. At bilang isang Muslim, alam natin dalawa lang ating selebrasyon na Eid. Bukod dito ay wala na. Ang nakakatawa minsan sa ganitong tao, kapag tinanong mo siya, ikaw ba ay kumakain ng baboy? Bilang isang Muslim, magagalit. Sasabihin niya, nakikita mo Muslim ako, bakit ako kakain ng baboy? Haram yun. Pero siya mismo, yung taong ganito, na nagtitinda, pag tinignan mo naman ang kanyang paninda, titinda siya na may kinalaman sa selebrasyon ng shirk, pagtatambal. So kung ikaw tinuturing mong masama, haram, kasalanan, malaking kasalanan pagkain ng baboy, pag-inom ng alak bilang Muslim, then tanda mo mas malaking kasalanan yung paggawa ng shirk, yung pagtatambal, pagsuporta mo, pagbenta mo na may kinalaman sa ritual nila. Na kung saan para kang sumusuport at para kang sumasang-ay na may anak ang Diyos at iba pang naniniwala ka sa swerte na pampaswerteng pinapaniwalaan nila at binebentahan mo pa sila kung ano pang bilog na prutas o ano may kinalaman. So walang masama kung ikaw ay nagtitinda sa isang taon na talagang yun ang paninda mo, kunwari prutas. Pero kung ikaw ay sasadyain mo lang dahil sa araw lang na yun, yun yung malakas na gagamitin nila sa kanilang selebrasyon, then yun po ang pinagbabawal ayon sa ibang explanation. So ang punto ko lang dito, naalala ko din may isa akong na-meet na Muslim na nagtitinda. Tinatanong niya sa akin dahil concerned siya, bakit daw yung mga ibang lahi na taga-Africa na bumibili daw sa kanya ng kwintas na may cross? Di ba ba mga Muslim yun, sabi niya sa akin. Sabi ko, hindi naman lahat ng taga-Africa ay Muslim. Yung mga Nigeria o mga Uganda, karamihan sa kanila, yes, may mga Muslim, pero maraming Christian sa kanila. So yung bumibili siguro, siguro sa ng cross ay mga hindi Muslim yun. Pero napaisip ako, siya Muslim, hindi siya concerned na nagtitinda siya ng cross. Concerned siya bakit daw bumibili, akala niya Muslim itong mga to, bumibili ng cross sa kanya. Hindi niya naisip, siya mismo Muslim siya, bakit siya nagtitinda? So tignan mo yung shirk minsan nagagawa na. Sa totoo lang, huwag kayo magkamali na is pag-isipan na tayo ay banal na hindi nagkakasala. Kasalanan din akong kagaya nyo na bilang isang tao. Pero ang kasalanan ko sa ibang bagay, pagdating sa, sa mahigpit na dalawang bagay, pagdating sa shirk, yung pagtatambal sa Allah, at pagdating sa bid'a, dyan ako mahigpit. Dyan ako talagang umiiwas sa shirk na pagtatambal sa Allah dahil walang kapatawaran kasalanan ito sa kabilang buhay, at yung pagdadagdag sa Islam na hindi kabilang sa Islam, yung uh, bid'a. Pero pagdating sa ibang bagay, kung ang kasalanan ko lang ay magiging amoy, ay hindi ka makalapit sa akin sa sobrang baho. So huwag kang magkamali na tayo ay malinis na tao. Mas makasalanan pa siguro ako kaysa sa'yo. Ang punto ko lang dito ay yung matinding kasalanan na pagsuporta sa shirk. Dahil mismo si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nagsabi, Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Kung sino man gumaya sa isang grupo sa mga tao, siya ay kabilang sa kanila. So isa, imagine mo gaano kasakit to. Ikaw na nagsasabing la ilaha illallah, Walang Diyos na dapat sambahin maliban sa Allah. Muhammad Rasulullah. Ikaw na nagsasabi Muhammad Rasulullah, si, si Propeta Muhammad ay huling sugo at propeta ng Allah. Ikaw ba ay nakikinig sa kanya? Or ikaw ba ay totoong nagmamahal sa kanya? Nasaan ang selos, inggit mo sa Islam? At pag-iingat, dignity o honor sa iyong sariling relihiyon at paniniwala? Nasaan? Huwag mo muna kami isipin mga ustad, sheikh o daiya. Huwag mo isipin si Ibrahim Kaisy. Isang tabi mo muna kami. Tanungin mo muna sarili mo kung hanggang saan yung paninindigan mo, pagkapit mo, pagmamahal mo sa Islam. Huwag ka mag-alala sa amin. Mag-alala ka sa Kanya, sa Allah, ang magtatanong sa'yo. Dahil may hadith sa kabilang buhay, sa malapit na kahulugan, na hindi makakalakad o hakbang o makakagalaw ang anak ni Adam hanggat sagutin niya itong apat o limang tanong. At isa dito na katanungan, saan mo kinita ang pera mo? Paano mo kinita? Paano mo ginastos? So, doon tayo mag-alala sa nagbigay sa'yo ng biyaya. Doon ka mag-alala sa Kanya. Nagbigay sa'yo ng mata, kaya mo ako napapanood ngayon. Sa nagbigay sa'yo ng pandinig, kaya mo ako naririnig ngayon. Sa nagbigay sa'yo ng dila, kaya nakapagsalita ka at nakakapagtinda ngayon. So tandaan mo, sabi ko nga, mahirap kumita ng halal, pero madali sagutin ang katanungan ng Allah sa kabilang buhay sa'yo. Ma- ma- pero madali o masarap magtinda ng haram. Madaling magtinda ng haram, pero mahirap mo naman sasagutin ang katanungan ng Allah sa kabilang buhay. So mas masarap kumita na mula sa pawis at pagod na halal. Mas masarap kainin ang pagkain na mula sa perang malinis. Sa totoo lang ako, four months na ako ngayon sa Pilipinas, magpa five na, na walang work, four months na walang trabaho at nagkumakapa pa rin kung anong pwedeng gawin dito sa Pilipinas, negosyo, ano maganda. So, lahat na pinasok ko, Lalamove driver, nag-driver ako, nagtitinda ako ng bread. So, mahirap pero alam mong maingat. Ito nga, hindi ko inaasang uh, kumita o i-career itong social media na pagkitaan ang Facebook ko ilang taon nang wala namang kinikita dyan. Naway, tulungan tayo ng Allah sa ating mga negosyo at income at ilayo tayo sa pag-connection sa shirk na gawain, pagtatambal sa Kanya. Allahu alam. Maraming salamat po, pakishare po ito.